Tara guys, titingnan natin yung itlog. Dahil nakita ko yung chicken ng itlog dito, guys. Hala, nabasag yung itlog, guys. Nabasag yung itlog ng chicken. Opo. Guys, nabasag yung itlog ng chicken, guys. Oh. Or, ay hindi. Namisa siya, guys. Then, meron ulit siya, guys. Tingnan natin. Hala guys, meron ulit siya, guys. Dalawa. Nabasa. Ito, meron ulit siya, guys, oh. Siguro mabubugok na tong isa, guys. Mabubugok na to kasi na ano, nabasa. Tapos eto guys, bagong itlog kahapon. Tapos meron pa siya, guys. Takpan natin ulit baka. Hala guys, dito pala ng itlog yung chicken, guys. Ayan oh, may bakas. Dito pala nangingitlog yung chicken. Ayan, may bakas. Meron pang ano guys, oh. So, nakita natin dalawang itlog lang.